Si Haring David ay tapat sa Diyos at palaging naghahangad ng kanyang presensya. Dinala niya ang kaban ng Diyos sa Jerusalem at lalo siyang lumakas dahil kasama niya ang Panginoon. Nagtagumpay siya saan mang dako siya pumunta. Isang araw,
Ah, maigi siguro kung nandito ang mahal kong kaibigan na si Jonatan sa ganitong panahon.
David, mahal kong kaibigan, alam kong ikaw ay hinirang ng Diyos na maging hari. Hindi ako, kaya't may gusto akong ipangako mo sa akin.
Kahit ano man iyan, mahal kong kaibigan, sabihin mo lang.
Kapag ikaw ay naging hari na, alagaan mo ang aking pamilya kahit wala na ako. Huwag mong kalimutan ang aking angkan.
Ang Diyos ang mag-aalaga sa aking angkan at sa iyong angkan. Ipinapangako ko ito. Ikaw dyan, may natira pa bang buhay sa angkan ni Jonatan?
Opo, ang anak ni Jonatan ay buhay pa. Ngunit lumpo ang pareho niyang paa.
Nasaan siya? Dalhin mo siya rito. Gusto ko siyang makilala.
Masusunod po, kamahalan.
Sino? Sino? Sino ito?
Ikaw ba si Mephiboseth, anak ni Jonatan?
Oo, ako si Mephiboseth.
Inutos ni Haring David na dalhin ka namin sa Jerusalem. Halika at maghanda ka na para sa pag-alis.
Ano? Ano? Hinahanap ako ni Haring David? Ah, sa wakas, mamamatay na rin pala ako. Ako na lang ang natitira at natagpuan pa niya ako. Sa ganito pala matatapos ang aming lahi. <laughs>
Ikaw ba si Mephiboseth, anak ni Jonatan?
Oo, opo, kamahalan. Ako po ang anak ni Jonatan, si Mephiboseth.
Malaki ka na pala ngayon. Huwag kang matakot, dahil tiyak na papakitaan kita ng kabutihan alang-alang sa ama mong si Jonatan. Ibabalik ko sa iyo ang lahat ng lupaing dating pag-aari ng iyong lolo, at ikaw ay palaging kakain sa aking hapagkainan.
Paano? Kamahalan, sino po ang inyong lingkod para ituring ninyo ng ganito? Gaya lamang po ako sa isang patay na aso.
Ikaw dyan, makinig ka. Binibigay ko ngayon kay Mephiboseth ang lahat ng pag-aari ni Saul at ng kanyang pamilya, at palagi siyang kakain sa aking hapagkainan.
Si Mephiboseth, isang lumpo at isa sa mga apo ni Haring Saul na nagtangkang pumatay kay Haring David, ay palaging kumakain sa hapagkainan ng hari at nakatira sa Jerusalem kasama si David. Hindi ba't ito'y nagpapaalala sa atin ng biyaya ng Diyos at kung paano tayo tinatanggap bilang kanyang mga anak kahit may mga kahinaan tayo?